Sa isa sa ating mga nakaraang videos, tinalakay natin ang mga kahanga-hangang records at achievements sa boxing na maaaring hindi na mabasag pa. Ngayon naman ay ating iisa-isahin ang mga pinaka nakakadismayang record sa kasaysayan ng boxing na sana'y hindi na maulit o malampasan pa sa hinaharap. Umpisahan natin kay Reggie Strickland na isa sa mga boksingerong may pinakamaraming talo sa kasaysayan. Nagsimula noong 1987 at tumagal hanggang 2005 ang professional career ni Strickland at sa loob ng mga panahong ito ay nakapagtala siya ng 66 na panalo at tumataginting na 276 na talo. 26 na beses na knockout si Strickland, 17 naman sa kanyang mga laban ay nagtapos sa tabla at 4 ay nauwi sa no contest. Hindi naman nalalayo kay Reggie Strickland ang record ni Peter Buckley na mayroong 32 wins, 256 losses at 12 draws. Ngunit ang boksingerong nagtataglay ng pinakamaraming talo sa kasaysayan ay si British boxer Christian Late. Sa loob ng 300 laban, 279 na beses natalo si Late, 12 beses lamang siyang nanalo at 9 sa kanyang mga laban ay nagtapos sa tabla. Binansagang Mr. Reliable si Late dahil wala raw itong tinatanggihang offer pagdating sa laban. Aminado naman si Late na hindi siya mahusay sa larangan ng boxing, ngunit proud pa rin daw siya dahil natustusan niya ang pangangailangan ng kanyang anak at ginawa niya ito sa mahirap na pamamaraan para masuportahan ang kanyang pamilya. Tumagal ang boxing career ni Late mula 2003 hanggang 2018. Si Robin Deakin naman ng UK, ang isa sa mga boksingerong may pinakamahabang sunod-sunod na pagkatalo sa kasaysayan. Mula 2007 hanggang 2014, hindi man lang nanalo o nakatabla si Deakin sa loob ng 51 sunod-sunod na laban. Minsan na nga ring binawi ng mga otoridad ang kanyang lisensya para sa kanyang kaligtasan. Nagretiro si Deakin sa record na 2 panalo at 53 talo. Nandyan din ang mga boksingerong hindi man lang nakatikim ng panalo, gaya ni Becky Moyo ng Zimbabwe na mayroong 73 talo, 2 tabla at walang panalo. At Alexandru Manea ng Romania na lumaban at natalo ng 54 na beses para sa kabuuang 0% win rate. Ito rin ang record para sa longest losing streak sa boxing sa bilang na 54. Pero kakaiba ang record ni American boxer Eric Crumble na mayroong 31 talo at walang kahit isa mang panalo. Ang matindi pa dito ay nagtapos lahat ng kanyang pagkatalo sa pamamagitan ng knockout at kahit minsan ay hindi nakaabot si Crumble sa ikatlong round. Ito rin ang record para sa pinakamahabang sunod-sunod na pagkatalo ng isang boxer sa pamamagitan ng knockout. Hindi man maganda sa pandinig, ngunit ang kadalasang tawag sa level ng mga boksingerong ating nabanggit ay tomato cans at journeyman boxers. Ito ang tawag sa mga boksingerong madalas nilalaban sa mga boxing prospects. Subalit kadalasan ay hindi sila inaasahang manalo dahil sa limitado nilang kakayahan sa boxing. Madalas ay nagsisilbi rin silang tune-up at pamparami sa record ng isang mas mahusay na boksingero.
June 15, 2007, naitala ang boksingerong pinakamabilis na na-knockout sa kasaysayan. 10 segundo lamang ang itinagal ni Brandon Burke sa itaas ng ring matapos siyang ma-knockout ni Phil Williams gamit ang isang right hook sa round number 1. Ngunit noong December 28, 2022 ay muling napantayan ang record na ito matapos patulugin ni Pinoy boxer Miel Fajardo si Thai boxer Sarawut Jiamtong gamit ang isang malakas na left hook sa panimula ng laban. Kung papanoorin sa slow-mo replay ay mukhang wala pang 10 segundo ang tinagal ng Thai boxer sa itaas ng ring. Ngunit sa huli ay 10 seconds pa rin ang datos na naitala sa boxrec.com. Kakaiba naman ang nangyari noong August 24, 2018 sa Minneapolis Armory, Minnesota. Ito ang araw kung saan tinakdang magharap ang dalawang heavyweight boxers na sina Efe Ajagba at Curtis Harper. Ngunit pagkatunog pa lang ng bell sa round number 1 ay agad nang nag-walk out papalabas ng ring si Harper. Agad itong na-disqualify at tinanghal na panalo si Ajagba sa labang tumagal lang ng isang segundo. Ito na nga ang tinanghal na fastest victory sa kasaysayan ng boxing. Halatang dismayado at di makapaniwala ang mga manonood sa ginawa ng heavyweight boxer. Hinala ng ilan ay natakot daw si Harper sa nooy undefeated na kalaban. Pinagtanggol naman ni Harper ang kanyang sarili at sinabing problema sa kontrata ang naging dahilan ng kanyang pagwo-walkout. Ito rin daw ay protesta niya sa premyong kanyang tatanggapin na nagkakahalaga lang daw ng $6,000 US. December 26, 1902, umulan ng knockdown sa boxing ring nang magkasagupa sina Danish-born boxer Matthew Battling Nelson at American boxer Christy Williams. Sa labang ito ay 42 beses bumagsak si Williams. Ito ang record para sa pinakamaraming knockdowns na tinamo ng isang boksingero sa isang laban. Bumagsak din naman ng 9 na beses si Nelson. Ngunit sa huli ay tuluyang natibag si Williams matapos siyang i-knockout ni Nelson sa ika-17 round ng laban. December 12, 2020, nang maitala ang pinakakaunting attendance sa isang World Heavyweight Championship fight. 1,000 katao lamang ang dumalo upang manood ng laban sa pagitan ng nooy heavyweight champion na si Anthony Joshua at Kubrat Pulev ng Bulgaria. Ito ay dahil na rin sa COVID-19 restrictions na ipinatupad sa mga UK sporting events noong panahong yon. Naitala ni American boxer Mike Glover ang pinakamaikling panahon kung saan naghari bilang world champion ang isang boksingero. June 1, 1915, nang masungkit ni Glover ang World Welterweight title matapos niyang talunin si British boxer Matt Wells sa Atlas Athletic Club, Boston City. June 22, matapos lang ang ilang araw ay nagpasya si Glover na depensahan agad ang kanyang titulo sa parehong lugar. Ngunit tinalo siya ni Jack Britton sa pamamagitan ng decision. Tumagal lamang ng 21 araw ang paghahari ni Glover bilang World Welterweight Champion. Hindi rito kasama ang mga boksingerong tinanggalan o binakante ang kanilang titulo.
Si Jorge Paez ng Mexico, ang boksingerong naitala ng CompuBox na tumanggap ng pinakamaraming suntok sa isang world title fight sa 1,365 punches na binitawan ng kanyang kalabang si Troy Dorsey. Tumataginting na 620 punches ang tumama kay Paez, samantalang 340 lamang ang naipatama ni Paez sa kalaban. Ngunit ang mas nakakagulat ay natalo pa si Dorsey kay Paez sa pamamagitan ng isang controversial split decision sa labang ginanap sa Las Vegas, Nevada noong 1990. Nakakagulat din ang pro boxing record ni British boxer Arnold Shepherd. 17 sa kanyang 172 talo ay nagtapos sa pamamagitan ng disqualification. August 14, 2021, isang nakakadismayang record ang naitala nang magharap sa ring si 3-Division World Champion John Riel Casimero at Cuban boxing star Guillermo Rigondeaux. Ito ang naging bagong CompuBox record para sa pinakamababang bilang ng suntok na naipatama ng dalawang boksingero sa isang 12-round fight. 47 suntok ang naipatama ni Casimero at 44 lang kay Rigondeaux para sa kabuuang 91 landed punches. Tinalo nito ang previous record na naitala nina Mario Barrios at Davis Bostiero noong 2016 sa bilang na 100. Walang dudang isang magaling na boxer si Rigondeaux, ngunit sa labang ito ay sadyang tumakbo lang si Rigo sa loob ng 12 rounds. Hindi nga madaling mag-initiate ng aksyon kung nasa survival mode lang ang isang boksingero. Tulad ng ibang sports, bawat boksingero ay may sari-sariling kahinaan at kalakasan. Gayunpaman, ang boxing ang isa sa pinakamahirap na sports sa kasaysayan. Mahusay man o hindi kagalingan, buo pa rin ang respeto natin sa sino mang individual na handang magsuot ng gloves upang makipagbakbakan sa itaas ng ring. Kung gusto mo pa ng mga kwentuhan at kaalaman tungkol sa boxing, mag-subscribe ka lang sa ating channel. Maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli.